Kaya nga itong PhilHealth, guys, naglalaban ko talaga to eh. Yung ginawa ni B B M, uh, kinuha niya yung eighty-nine billion na reserve ng PhilHealth. Sana makadagdag pa yan sa ano, sa pag-expand ng benefits sa mga mahirap. Sample, yan pong mga, yung mga high blood. Siyempre, at a certain age, mag-high blood ka talaga. Tsaka yun talaga ang problema ng mga stroke, ng mga na-stroke na mahirap. Pag hindi sila nakakainom ng maintenance high blood. Eh di dapat libre na lang talaga yun ng PhilHealth. Libre talaga. Ang gamot doon. Pupunta ka lang sa outpatient. Kuha ka ng gamot na libre. Dapat po ganun na. Yan yung sinasabi ni B B M na yung mga mahirap, huwag na kayo mag-alala, PhilHealth na bahala sa inyo. Ano ka ba? Tulog ka ba? Hindi ka pa magising? Kung sinabi mo yun? Eh, ginawa mo na nga eighty-nine billion ng PhilHealth eh. Ngayon sabihin mong PhilHealth na bahala sa amin lahat, sa kalusugan namin, sa health, health hospitalization natin. Napaasa mo lang B B M. Ang mga pobre, pinapaasa mo lang yung tao. Yung so, zero billing. Naaral ko ngayon yung zero.